Guys, for today's video ay magluluto kami ng masarap na binagoongan baboy. Ito. Ayan, napakuluan na yung baboy guys. Then ngayon, piniprito ng bahagya. Ganyan ang style ni Missus pag nagluluto ng binagoongan. Ito guys yung ating kakailanganin sa pagluluto ng binagoongan. Of course, yung bawang at saka yung sibuyas. Ayan. Then ito guys, yung of course yung talong, siling kamaksiw, kamatis at kalamansi. Ipapakita namin sa inyo guys paano magluto ng bagoong na masarap. Of course guys, pagka sinabing binagoongan, ayan eh, alamang bagoong. Ayan guys, ang isa pang ano dyan ay pinapatakan ng kalamansi ni Missus eh. Para mabawasan ng konti yung alat niya. Ah guys, kasalukuyan namin piniprito yung baboy yan. Medyo inilagan lang kaya nilalagyan ng takip kasi may ilansik ito eh. Dahil merong konting taba yan.
Biyak sili. Biyak ko.
Ah guys, ito yung sikretong malupit kung bakit sumasarap yung bagoong. Alam niyo ba guys kung ano to? Ayan.
Hindi naman siya sumayad eh.
Comment down below kung sa mga nakakaalam kung ano yung lalagay na yan.
Hmm, bango ng bagoong. Amoy kuwan, guys. Ayan na guys, oh. Ayan na yung sikreto kung bakit sumasarap ang bagoong. Oh guys, ayan oh, mapula na. Hanguin muna siya, set aside muna.
Ay, shit.
Isang kilo ba yan, darling?
Mm.
Ay, isang kilo guys to.
Ah, ay talong.
Ayan. Ayan guys, biniyak na yung talong ko. Ayan guys, so nilalagyan namin ng asukal na konti para mamatay yung alat. Kasobra naman kasi alat guys, eh, sakit sa kuha na nga abutin natin dyan. Sakit sa kidney. Ayan guys, piprituin muna namin yung talong bago. Ayan, ito pang procedure ni Missus pag nagluluto ng binagoongan. Hindi rektang nilalagay yung talong. Sisik guys, ayan na. Guys, ilalagay natin yung pinagpakuluan ng pork. Yan ang magmimistulang sabaw ng binagoongan natin.
Ano ba sa English tawag doon?
Chicken, ay, ano, beef, pork stock.
Pork.
Beef, pork stock.
Ah. Basta ganun na yun guys. Kayo na bahala mag-adjust. Ayan na guys, oh, ang binagoongan. Yan na guys, ayan na oh. Malapit na siyang kumulo. Ang binagoongan ni Missus Takpan muna natin guys at nine nine kumulo. Next ko na rin guys yung niluto ko sinampalukang manok. Ayan, ako nagluto niyan guys. Ah. Marunong rin naman ako magluto guys.
You can do it! Oh my God! Wow!
Tamad lang. Ayan, sinampalukang manok. Para to sa apo ko kasi darating yung mga, yung bunso kong anak ngayon.
Titignan muna natin kung nakalambot.
Ayan guys. Medyo malambot na. Ilalagay na natin yung main na sahog natin dito. Of course, yung eggplant na pinrito.
Medyo dinamihan ko eggplant kasi mahilig tayong pare-pareha sa eggplant.
Ayan.
And then, i-cover, papatayin.
Then, ayan na guys, tapos na. Ito na yung mahiwagang at masarap na binagoongan ni Missus Papakita ko sa inyo guys. Iyan no. Guys, ready to serve na to for uh, lunch. Matutuwa na yung bunso ko nito pag nakita. Request niya to, binagoongan. At saka hipon suwahe. Hintayin nyo guys yung pagkain namin sa labas. Yung typical na kakain kami sa labas.
Thank you for watching.